Gandang gabi! Ayan, tulungan natin si Nere sa kanyang gagawin. Akin na, dalawa tayo. Hindi, tingnan mo, hindi nga eh.
Na
Ayan o. Unahin mo kasing ganito. Tinupi mo siyang ganyan. I- I-open mo, i-open mo, i-open mo. Ginanon mo siya.
Opo. Ano po?
Ayan. Bago, ganito, huwag mo na kasing iangat para mag-flat siya. Hmm. Ganyan. Isa pa.
Ate Nere, tingnan mo to. Muntik na mahulog.
Ganyan, para ano.
Muntik na to mahulog.
Yan.
Mamaya.
Hmm. Tanggalin mo yung libro. Tanggalin mo kasi yung libro para mag-flat. Oh.
<laughs> Ito, Ate Nere. Mamaya.
Itupi mo to kasi mamaya na dahil may ginagawa si Ate Nere, anak. I- itupi mo gano'n, diinan mo para makita yung ano niya. Lin yan yung magiging guide mo eh. Ito, yan yung magiging guide mo. Lalabas na linya. Ayan, gagawa daw kami na, gagawa daw si Nere ng ano.
Prompter.
Ang tawag dito?
Prompter.
Prompter? Ah, prompter daw, guys.
Ay, sorry.
Siya yung ano eh, hahawak ng ano.
Pangit nga po ng sulat ko. Ako pala.
Okay naman. Isa pa.
Dapat po mas maano po, malaki.
Bakit?
Makikita po yung sulat.
Oh, di sakto dito.
Ay, hindi naman. Pag ganun din po, maliit na po siya.
Pero okay na to, okay na to. Okay na yan, ganito kalaki.
Okay na po. Marami naman po yung ano.
Ilan ba ang Manila paper?
Lima po.
Sa kwarto ang iba?
Tatlo po sa kwarto.
Oh, ayan, sakto na yan. Okay na yan, oh, malaki. Oh, yan, ang sinasabi ko. Meron kang guide. Kasi kung wala kang ganyan, mahirapan ka. Tabingi-tabingi siya pag wala, pag hindi mo siya, hindi ka gagawa ng guide. Mm. Ayan guys, prompter daw yan. Prompter, sabi niya. Mm.
Prompter yan ng ano, ano ba gagawin ninyo?
Ng one act play po.
Ah, ano yun? Play? Mag Kaya nga, play.
One act play.
Magpi-play kayo. Ano sila pala?
One, ah, mag, ano, magdrama po.
Kaya nga, drama. Tapos ikaw yung hahawak ng kanilang, si, ano tawag dito?
Ah,
Babasahin. Basta yung ganun.
para po, pag magkalimutan po nila po yung ano po nila, ah,
Sasabihin nila, yung linya nila.
yung pwede po siya silang maano, dito po titingin. Kasi sa harap naman po kami. Sana okay na yung sulat ko.
Okay naman sulat mo. Maganda naman sulat mo. Ayan. Hindi mo ba kayang mag, ano, mag, ang tawag doon? Big letter?
Kaya naman po, pero maano lang po pag ganyan po ito. Wala, maubos, baka po maubos po ito.
<laughs> Okay lang, palitan na lang natin. Wala na. Ang laki ng pentel pen mo, oh. Malaki? Yun! Laki ng sulat, oh.
Yung G ko po ba?
Ha?
Yung G ko po. Pangit. Baho?
<laughs> Binigyan ka na nga ng pangsulat. <laughs>
<laughs> Ma, ano po yung ano?
Yung amoy.
Opo.
<laughs> Yung ganda ng sulat niya, oh. Ang laki. Hmm. Tingin mo ba kulang pa yan? Kulang to? Yung buong Manila paper, kulang pa yan ang susulatan mo?
Ito po. Opo.
Hmm, dami pala.
Opo, tingnan mo po, oh. Ito sin five po to. Ito po sin five. Tapos pa, ano. Tapos, lalaki pa po sulat.
Hmm. Oo nga.
Hmm.
Hmm. Ulitin mo din yung una mong sinulat na maliit ang sulat ng pentel pen.
Oh. Yan.
Hindi sa buong drama, hahawakan mo yan.
Opo.
Dito, usod ka dito kasi, usod ka dito. Usod ka dito, para hindi malaglag dyan.
Hello. Hello.
Ha? Oh, yan yung sinasabi ko, di ba? Mag-aano yan?
Hello.
Mag, ano sa kabila?
Hmm.
Mm. Ikaw ang usod dito, wag mo nang iusod yung papel. Yan. Teka na dito, bata. Huwag ka dyan, huwag ka dyan. Matumba ka dyan.
Kailangan ko sulat ko, Mama?
Oo. Kung hindi pa nila makita, makita yan, ewan ko na lang. Ang lalaki na niyan, oh.
Hello, upo. Bahala ka na dyan.
Hmm. Kailangan kita pa rin naman yan. O, hawakan ko yung usod. Mm.
Baka po maubos ko. Hi! Hi, Dane!
Ay ka sa ginagawa ni Ate Nere. Ay ka. Ay sa camera. Hi! Hi! Hmm.
Ah, ito.
Hala, hala. Ay, ang ginagawa ni Ate Nere? Ang ginagawa niya? Yan kasi yung ano niya daw, guys. Yan yung part mo, di ba, Nere?
Opo.
Yan yung pinaka-part niya bukas sa kanilang drama. Siya ang tagahawak ng kanilang prompter. Prompter ba tawag, sabi niya. Yan siya daw ang tagahawak niyan, guys. Yan o. Sit down ka dyan. Hi! Hi ka sa kanila. Hi! Kakulay mo yung sinusulatan ni Ate Nere, dahil.
<laughs>
La. <laughs> Eh, tawa siya.
Tuwang-tuwa.
Tawa siya.
Tuwang-tuwa naman eh.
Anong ginagawa ni ate? Ha? Anong ginagawa ni ate? Anong ginagawa ni ate? Ah! Ala, sino yan? Sino yan nandyan? Sino yan nandyan? Ikaw yan? Ala, ikaw yan? Hmm. Pagpakialaman, hihilahin niya, oh. Huwag. Sino nagsabing yan yung part mo, Nere? Ikaw ang nagsabi, ayaw mong sumama sa drama?
Si Ariana po.
Ah, si Ariana. Ay, yung classmate mo? Akala ko ikaw yung nagsabi na, ano, tagahawak na lang ako ng prompter, hindi na ako magsama sa drama.
Dapat po kasi sasama sa drama is yung matakas po talaga. Um, yung Opo.
Ah, malakas ang boses. Nako. Yun lang. Ba't kasi ang hina ng boses mo?
Ewan ko po.
Ay, ako. Ay, water. Drink pala si Dale ng water. No? Yan. Hmm? Mahina pala ang boses ni Nere, kaya siya ang tagahawak ng prompter nila.
At least po may ano po.
May part.
Opo. Kaysa wala po.
Kasi ano sabi mo kanina? Hindi na kayo mag-exam?
Opo.
Paano yung mga walang part mag-exam sila?
Pag, opo, pag hindi po yung bibigyan, <laughs> hindi po susulat ng leader po yung ano pangalan po nila.
O pag hindi sasama ng, lead, ng leader.
Opo.
Ayun.
Yeah, yeah, yeah.
Alam niyo. Ano yan? Oh, sulat si Ate Nere. Oo, oo, oo. Anong ginagawa niya ate? Susulat. Nagsusulat si ate.
Sulat si Ate Dale.
Nagsusulat si ate.
Bakit wala ka na sa linya, Nere?
Okay lang po yun.
Ah, basta wag kang ano, basta wag, dapat ano, wag umakyat, wag bumaba.
Bakit? Yung ano po ako, <laughs> ano, secretary po ako noon dati sa ano po, nung junior high pa po ako.
Yan sa inyo.
Yung, opo, yung sulat po minsan na punta po sa taas. Kasi po, di ba wala pong line po.
Oh, walang linya.
Opo.
Oo. Kaya nga, wag, wag, wag gawin, wag ang ano, baka mamaya yan ang mangyari dyan. Naakyat Nere, nababa.
Yun po sa taas na akyat.
<laughs>
<laughs>
Hmm. Ayaw mo na mineral water? Ayaw na? Hmm. Pag sobrang ano na, pwede mong itupi. Hindi.
Hindi naman po pwede tupiin po kasi maano po siya.
Hindi, itupi mo ba doon para masulatan mo yung dito sa baba?
Ah.
La. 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 Ano yun? Ha? Anong gawa-gawa ni Ate Nere? Anong ginagawa? Ha? Hala. O ano yan? Ano yun? Nagsusulat si ate. Ha? Ano? Hala. Hala. Hala, hala. Hala, hala. Gusto mo ulit drink ka ng water? Hala. Ano yun? Hala, ate. Andyan si ate.
Hi guys!
Hmm.
Hmm. Kunyari ito.
Mm.
Hindi ba mukhang A?
Mukhang ano siya eh, mukhang G.
Hmm?
<laughs>
Sure ka?
Ah, kasi ang haba ng dito niya, oh.
Ito yung G niya, oh. Mas mahaba yung buntot.
Rico!
<laughs> Hindi, no.
Oh, nagagayta si Neri. Hindi daw mukhang G yan.
Ay,
Hindi daw.
No.
Hmm? Tapos na ba?
Hindi pa.
Aray ko, aray ko.
Hindi pa tapos.
Ay. Ba. Ba.
Oh.
Ito po ay um, gagamitin po namin sa one act play po. Kasi po baka po makalimutan po nila po yung line po nila. Pwede po sila natingin po sa amin kasi nasa harap naman po kami. Um, kaya hahawakan lang po namin to para po pang ano lang din po para po walang magkamali. Tapos, um, <clears throat> ay, tawag nito?
Oh, sabi ni Dela.
Ardale?
<laughs>
<laughs> Oo, susulat ako. Susulat ako dito.
Mm. Mm.
Susulat ako din. Oo, bilisan ko.
<laughs>
Kasi babay ka na. Bilisan ko. Kasi babay ka na.
Mm. La. Mm. Tapos yung sabi mo kanina na hindi na kayo mag-exam, ano yun?
Opo, hindi na po kami mag-i-exam ng apat na subject.
Dahil,
Kasi po, um, dahil po sa one act play at festival po namin.
ano yung festival dance?
Opo, festival dance.
Mm. Ayan. Ayan guys.
Kaya po, ano, lima na lang po yung i-review.
So, mm. So, ayan na guys. Ayan o. Oh. Bye-bye! Matutulog na si Del. No, bye-bye daw. <laughs> Ayan. Bye-bye, Nere. Ayusin mo na yan.
Bye-bye.
Uy. Hi, Be.
Hello. Magandang gabi po.
La. Oh, bye-bye. Bye-bye na.
Bye-bye!
Good night, everyone.
Bye-bye, guys.
Good night.
Good night.
God bless.